<laughs> Hindi ba kayo, bakit ko kayo hindi bibigyan? Nangaroling nga kayo eh. O, sige na, umawit na kayo ng ano. Hindi, tanggalin mo muna ang bubble gum yung sa bibig mo. Kakaroling ka eh. O, sige. Ito nang pinakalas na karoling niya. O sige, kumanta kayo. O sige na, awit. Sandali, nangangaroling kayo, di ba?
Aming bahay,
Oh. Sandali, sandali, ang tamlay niyo eh. Sabay kayo, sabay tatlo. Ready, sing.
Aming bahay, ang aming bati. Merry Christmas, maluwalhati. Ang pag-ibig ay bahagi. Araw-araw ay magiging lagi. At sa tipo ng Aguinaldo, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami probinsya, pasensya na kayo, kami namamasko. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle all the way. <laughs> Ano yan? Tuloy nyo!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hindi, wala pa eh. Hindi naman kayo kumanta. Yung iba pa.
Nilalakad ko na ang puto't bibingka.
Hindi kayo kasali sa karoling. Ito lang muna yung karoling eh.
Kanta.
O, sige na, kanta.
Nangangaroling kayo, hindi nyo.
O, sige na. Di ba sabi niyo mangangaroling kayo? O, sige na, isa pa.
Dalawa na lang.
O, dalawa na lang.
Sa may bahay.
Eh, tapos na yun eh. Tapos na yan. O, kita mo yung isang istorbo dyan o kumakantang mag-isa.
O kami, kuya.
O, sige na. Ano yung isa? Yung bago naman.
Hindi nyo ba alam yung
Ano ba kayo? Nangangaroling ba kayo o namamalimos? <laughs> Ha? <laughs> O, ito. Sabayan mo to.
And a Happy New Year! Eto na ang Pasko masaya. Nilalakad ko na.
O. Hindi naman kayo kumakanta. Hindi, piso lang dapat sa inyo eh. Ito.
Kami naman, kuya.
Piso-piso lang kayo dyan. Ikaw, hindi ka kasali. <laughs>
Ang babait ninyo, thank you.
Oh, sige. Wala na, mahina kayo. Hindi kayo nangangaroling. Wala na, ito na. <laughs> Wala. Wala ito. <laughs>